Pakilabas niyan, may dadaan na ano. Lakihan ng ikot.
Bismillah. Mahirap pag sa kanan eh.
Laban ba ako?
Hindi naman. Nahirapan ako sa kanan.
Ha?
Pag kanan, nahirapan ako eh.
Meron talaga eh.
Sa kanan?
Madulas ba?
Hindi naman. Nahirapan ako sa kanan. Lumiko. Ikaw? Okay lang? Okay lang. Ang... Ay, ragis. Ha? Nakatukod pala ako dito.
Yung mama
Ragis, nakalimutan.
Wala pa rin pala magliligo lang.
Hmm. Nakalimutan ko. <laughs>
Mga kuya, no? Last chance nyo to. Alam nyo yung mali ninyo. No? Bawal ang shortcut, bawal tumukod. Motor nyo, gamit nyo. Hindi na ho ito skill assessment kung panay kayo tukod. No? Paano namin kayo i-evaluate? Ha? Hawak nyo motor nyo, mga sir, ha? Kayo, motor nyo, gamit ninyo. Kaya dapat ipakita nyo yung handling nyo kung paano nyo i-balance. Okay? Hindi nagagamit sa kalsada yan, pero dito kinakailangan requirements po yan. No, mga idol, no? Okay, galingan nyo na. Last chance nyo po yan.
Saan yung mali ko?
Hindi ibig sabihin, pin- pinauwi kayo, hindi na kayo babalik.
Hindi ka umikot? Isa lang ang ikot?
No? I-realize nyo muna kung ano yung mali ninyo, okay?
Hindi pumasok din yung
Saan?
Tama.
Ah, sa bilog. Ituro mo lang sa akin mamaya.
Kaya kanina, sayang, hindi ka na tumukod eh.
Hmm. Turo mo lang sa akin mamaya. Na shortcut ko kasi hindi ako umikot doon. Doon sa inikutan niya doon sa dulo.
Saan ba?
Hindi nga ako nakatukod eh. Nakalimutan ko lang doon sa dulo. Umikot. Bismillah, la ilaha illallah, bismillah, wa ni'mal wakil.
Ito yung mali ko kanina, hindi ako umikot dito. Tama na sana.
Basta tayo, basta dyan. Ang kada dyan, para kita sa pagdating. Ano tayo, ito, ito, dyan, ito. Kaliwat kanan, tingin, zero, okay, go! Siya, zero, zero, left side, left side, braso.
Yan na po.
Salamat, pasa sa second trial.
Wala.
Okay mga paps, parking muna tayo at uh, pasok tayo doon. Kunin natin yung ating certificate at pagkatapos ay activate na natin ang ating uh, application kay Move It. At uh, guys, kung mapapansin nyo, marami pong mga uh, Joyride at saka Angkas na nag-apply dito. Mga kasabayan po namin dahil nga sumisikat na ito si ano si Move It. At saka ang may-ari ng Grab at saka Move It ay isa lang po. Kaya kung ikaw ay dati ng Grab ay napakadali lang na pumasok kay Move It. Dahil nga isa nga lang ang may-ari ngayon kay Grab at saka kay Move It. So guys, uh, ang malungkot lang ay uh, po parang ano, sa nung isang araw kasi guys, ano ang binibigay nila ay dalawang helmet at dalawang jacket at may isang libo.
Ay.
Kahapon ay five hundred, may uh, dalawang jacket at isang helmet.
Okay guys, sana mayroon kayong natutunan sa aking maiksing video at uh, magagamit nyo kung sakaling gusto nyo mag-apply kay Move It.
Sa araw na ito ay isang helmet at isang jacket lang.
Wala po itong pinagkaiba sa obstacle ni Joyride at saka Angkas.
So okay lang yun guys. At least uh, meron.
Marami po guys, kung makikita nyo, maraming naka-Joyride at mga Angkas driver na nag-apply din dito.
At uh, sana mayroon kayong natutunan sa aking maiksing video at magagamit nyo sa inyong uh, kung sakaling gusto nyo mag-apply.
At ang may-ari din ng Move It ngayon ay si uh, Grab.
At guys, practice nyo lang yung number eight na yun, yung obstacle na yun. Kasi marami pong bumalik at uh, hindi nakapasa. Kahit na matagal ka na nagmumotor, medyo kinakabahan ka pag dito na.
Para ba siguro?